Yung mga lumang gulong yun naman.
Tanggalin nyo lahat, takpan nyo lahat yan, takpan nyo, takpan nyo.
Eh, yung lumang gulong yun, nasa kalsada na.
Example, oh, bakit kinakalat mo? Yan, oh. Ah, bakit kanino ba yan? Kaninong negosyo yan? Kunin niyo lahat yan! Ah, eh, ina nyo, eh, bakit sa inyo ba yan? Eh, sa inyo yan, eh, basura nyo yan, hindi kayo magtapon. Oh, tanggalin lahat to. Kunin lahat yan!
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Oh, po tayo.
Juan Luna. Mga kayo, Juan Luna Street. Ito ang binabaybay natin. Kakakaliko lang natin galing Moriones. Mga kayo, kung mapapansin na ito ay vulcanizing shop. Talagang nasa bangketa na, no?
Di ba kilo? Ah, ano yun?
Boss, yung mga lumang gulong yun naman.
Ano ba yun? Tanggalin nyo lahat, takpan nyo lahat yan, takpan nyo, takpan nyo.
Eh, yung lumang gulong yun, nasa kalsada na. Tabi muna natin.
Eh, ilagay nyo doon sa truck. Anong...
Hindi, yung mga lumang gulong.
Oo.
Nakakalyo na yun.
Tingnan mo, huwag nyo sakupin to, ha. Huwag nyo sakupin. Ito, tingnan mo, tignan nyo to. Daming basura, oh, tingnan mo. Tingnan mo. Oh. May permit ba yan? May permit na vulcanizing mo? Vulcanizing may permit.
Ay, ba't sa tingin mo mauto niyo yung tao pag pinakinggan mo? Diba?
Tinda o yung vulcanizing?
Paninda lahat, sir. Paninda.
Sino ba? Ah?
Paninda, vulcanizing.
Ano, ano?
Yung paninda pati yung vulcanizing.
Ano?
Pati yung mga paninda.
Paninda tsaka vulcanizing. Yun ang nakalagay sa permit. Asan ang permit?
Ano masabi ko?
Asan niya? Dapat pinapaskil yan. Nakapaskil, ha? Ipaskil, ha? Kasi kung hindi, bukas, babalik ako rito dahil magpepiesta. Hahakutin ko lahat ito. Sabi mo sa amo, ipaskil dito bukas, ha? Pati ito, oh. Paskil mo dyan. Tapos, yung bangketa, huwag sakutin, kamo. Ha? Bangketa yan, eh. Ang bangketa, walang permit. Tandaan mo yan. Tapos ito, tanggalin ito. Tapos nyo na. Sige na. Saka ito mga gulong, oh.
Pards, paakot muna yung mga gulong nyo.
Oh, tanggal, tanggal.
Paakot muna.
Tapos to, gibay nyo to, oh. Daanan ng tao to, eh. Yung motor, kanino yun? Tanggal mo yung motor.
Mga ngayon, yung lona dito. Tinatanggal din naman ng syempre, mga taga-engineering department pa rin to, no? So sobrang nilatag na rito sa bangketa. Pati itong mga gulong ng vulcanizing shop, no, Steve? Yung mga gulong ng vulcanizing, no?
Yeah?
Nandito rin.
Eh, gulong ng motor yan.
Ah, gulong. <laughs> Ay, mga kayon, natanggal na. Medyo tama.
Okay.
Ang ano ko lang, kinakausap pa kita. <laughs>
Sabi mo,
Gulong ng vulcanizing, oo. <laughs>
ano ba? Inaano ko lang. Ako may gulong yun eh.
Diba?
Tapos pag ano, magagalit kayo, tama ba yung ginagawa niyo sa...
Tapos pare, lagay nyo paskil ha. Kung meron dyan permit ha. Kung walang permit yan, bukas kukumpiskahin ko lahat yan. Lagay nyo dyan yung permit. Tapos to, linisin nyo. Oh. Ang dumi oh. Mahiya naman kayo. Ah, nililinis namin ang Maynila. Eh, tignan mo naman. Kayo lang nakikinabang dito, kayo lang ang masaya eh. Oh. Eh, paano kung di ko nadaanan to, di wala na. Diba?
Itong gulong na to, Oka, balik niyo sa kanila yan. Pinagkakitapos nila pagkakitaan, tatambak dito. Oka, kuha niyo yung gulong, balik niyo ron. Tulungan niyo. Balik mo yan. Glenn, Karen, balik niyo yung gulong. Tapos nila pagkakitaan, tatambak dito. Doon, doon.
Patong mo, Glenn, yan, patong mo dyan. Patong mo, patong mo.
Ito. Gilid doon lahat yan. Gilid, gilid. Doon, tapos na yan. Okay! Hoy, tumira na lagay yan.
Kaya laban yan. Tulak mo sa kanila yan.
So, ayan dito mga kabes, tinanggal na yung pinaka-poste rito na bakal. Tapos, minamaso siya ni Sir Wax para walang matalisod dito at masugatan.
Okay na mga kayon, wala na matitisot dito, no? Ito yung pinagputulan ng poste kanina. Binabasag na rin ito mga sobra-sobrang mga bato na nakatayo rito. At the same time, ito nga mga bakal na nakatayo rin. Tinatanggal na rin ang ating flood control. District 1, syempre.
Nasaan?
Mga kayo, Moriones, ang ating allocation na corner. Boom! Corner Santa, alright, corner Juan Luna, mga kayon, no? Siyempre, kasama natin Engineering Department at Sir Richard Valencia at pati na rin ang Flood Control District 1, mga kayon. Clearing operation tayo doon sa mga dadaanan ng mga ruta ng Viva Santo Niño at pagbibigay daan na din, no, para sa mga tao na nga dito sa Maynila.
Dumapaling, dumapaling. Hoy!
Hoy, ba't binato mo sa gitna yung gulong?
Oh! Nagkakalat yan na, oh! Kinalat, oh! Kinalat, oh! Sino? Ayan, oh! Tinapon yan, oh! Yan, tinapon, oh! Bakit kinakalat mo? Yan, oh! Ah, bakit kanino ba yan? Kaninong negosyo yan? Kunin niyo lahat yan! Ah, eh, ina nyo, eh, bakit sa inyo ba yan? Eh, sa inyo yan, eh, basura nyo yan, hindi kayo magtapon. Oh, tanggalin lahat to! Kunin lahat yan! Pasok to!
Ay, kuya, hindi ako kasali dyan, amigo ko.
Gusto mo, ganyan, ha?
Pare! Respetuhin mo kami, ha? Ha?
Hoy, bangketa pa rin yan! Hindi yan nasa loob, bangketa pa rin yan!
Kaya nga, pare, ha? Huwag ganun, ha?
Huwag kayong abusado rito sa Maynila. Kumikita na kayo, binababoy nyo pa.
Huwag ganun, ha? Sabihan mo, ha?
Oy, General, etong vulcanizing, bangketa nung araw yan. Verify natin yan kung talagang may pesto yan. Kasama sa sukat nila.
Hindi, ang ano mo lang dyan, huwag ganun, ha? Sige. Galing mo na yan.
Eto, tingnan nyo to, eto. Teka ngayon, kung nakita sunog ka. Eto, nung araw, bangketa yan. Hindi namin alam. Tinapon yung mga basura rito, Sa gitna ng kalsada.
Inaayos yung mga doon, ha? Okay na, okay na, okay na. Pare! Okay na, ha?
Kaya mga muro, ano nga ba nangyari? Binato yung mga gulong sa gitna ng kalsada kaya nag-init yung ulo ng ating Lord Mayor Sir Richard Valencia, no? Ating kaya
Pinagagis.
Eh.
pambabastos ang ginawa sa ating team.
Yan na.
Kaya Medyo nagkainit ng ating
Mga kayon, nagkaroon lang ng konting komosyon dito, no? Kasi yung may-ari ng yung namamahala doon sa vulcanizing, eh, pinagbabato yung mga gulong sa gitna ng kalsada. Eh, ang sabi, bakit daw tinatabi sa gitna? Eh, syempre, kailangan sa kanila nga naman yun, ang gulong na yun, kaya dapat sila rin ang magtabi. Kaya nagalit si ating foreman na si Sir Richard Valencia, pati na rin si ating si Wax, si June, no? Nagalit na rin, no? Mga kayo, balik tayo.
Puro natin konti, ha? Tuloy,
Ayun, kaya nga medyo nagalit ang ating foreman na si Sir Richard, no? Pati na rin si Gerald Sukat, mga kayon.
tapos meron tayo, ano, sino ordinance, kapag ko, linis ko, ha? Tayo. Oo, tingnan mo, binastos kami, oh, eh, hindi ubra. Oh, di ba? Makisama lang tayo, di ba? Hindi na lang, ha? Hindi na lang. Oo, tapos linis, ha?
Okay, mga kayo, Juan Luna Street, ito binabaybay natin, yung malapit sa Iglesia ni Cristo, mga kayo, corner Moriones. Ito, nasa bangketa rin, mga kayon, no?
Ay, huwag na dyan, ha? Patay-patay mo dyan, ha? Huwag dyan, ha? Bawal yan, eh. Pakita ito, eh. Sige na, tanggalin nyo na yan. Oh, pati ito, oh. Ha? Pare!
Ng idea, kaya po nagalit si Sir Richard kanina eh dahil
Matapang, ba't nawala? Kala ko ba matapang? Ba't nawala? Tapang titi lang yata alam niyo, eh.
Di tama yun yan. Yung vulcanizing na yun nung araw, bangketa yun, wala yun.
Kaya nga, ba't nawala?
Hindi nila tatapon nila sa gitna. Eh, sila kumita ron eh.
Oo. Oo, pinagkakitaan nila yun, eh. Papastusin nila itong bata ko, eh. Hindi sila ubra rito. Ginagalit si Cardo, eh.
Peace Road Part 2!
<laughs> Uwi na ako, ha?
Sabi sa'yo eh.
<laughs> Uwi na ako.